What's up? It's your boy Kuya Joker back at it again with another video. At sa larong to, trio kami ni Mrs. at ni Jason, ano? So, napilitan ako mag-adjust dito bilang Tank Martis kasi XP lane ako dapat, kaso walang yatong kampi nating isa. Biglang nag-pick ng Saber, eh nakalock na yung Karina at saka ako. Eh wala tayong magagawa, ako na nag-adjust dito kaya nag-tank build na lang ako dito. Kaya tinulungan natin siya dito mag-invade. Ito na, nagkakagulo kami mga kaibigan, no? Bugbugan ng malala dito. Ang tagal dumating nung carry natin, lamang sana tayo dito kaso mas marami yung kalaban kaya medyo nalugi tayo. Pero nung dumating si Karrie, mababago lahat yan eh, no? Babawiin natin yan. Napita si Mrs. dito pero ito na yung Karrie, inubos niya dito yung mga kalaban. Muntik niya na maubos sana. Kaso nangyari dito, puti ko lang ya tumakbo eh, oh. Patay pa tong dalawang to eh. Iniwanan ako dito, napitas tuloy ako. Eh kung sana hindi siya tumakbo, kanina pa siya pumalag, ubos na sana, di ba? Nangya ka talaga, Karrie. Anyways, so ayan, nagpapagong na dito si Jason, ano. Nakita namin dito si Yin, nagpapataba sa babae. Ginagawang pataba yung Saber, kaya eto, kukunin na lang natin siya, yan. Kill namin dalawa ni Mrs. yun eh. Mag-asawa naman kami, kaya kill namin yun. <laughs> Hindi KS yun ah. So anyway, dito, dalawin natin si Kari-Kari sa taas. Eh, dito yung dalawa, mukhang walang gagawing mabuti. Alis na dyan! Nakita mo, papunta na yung dalawa, hindi ka pa umalis. Walan niya naman tong Kari na to, walang mapa talaga eh, oh. Nak ng tinokwa. Oh, buti na lang napatay natin dito. Teka, makaka-double kill pa ako dito guys. Teka lang, gigil na gigil si Kuya Joker nyo. At masyadong greedy ba? Tipi ka pa. Oh, ayan, ano. Tipi ka, oh, ayan. Tipi sa mukha. <laughs> So ayan guys, dito magte-turtle ulit. So zone lang natin itong mga walang yung mokong na to, no? Para makapag free farm si Jason, mga kaibigan, yung core natin na kasquad namin, ano. So zone lang, tamang zone lamang tayo dito. Ikaw, ano ka, itong jungler ng kalaban masyadong matilok eh. Ayan, nakuha na ng ano, jungler natin. So kailangan natin mag-back dito. Kaso inultihan ako ni Harley kaya papalag ako dito. Ayan, mapipita si Baklas dito. So si Mrs. naman yung kakuha ng kill ngayon. Kill pa rin namin dalawa yun. Siyempre conjugal property yan eh. <laughs> Wala niya to talaga tong Karrie na to. Wala talaga. Ayaw talagang umalis eh. Gusto talaga mamatay muna eh. Ayan. Kala ko makakatakbo ako dito guys. Kaso pinakain ako ng matatabang bala ni Grandeur oh. Langya ka talaga Grandeur eh. So ayan guys, dito sa baba, nagpapafeed na naman yung Saber natin. So kailangan nating romespo dito, ano. Kailangan nating i-clear yung lane niya kasi walang yan, taba-taba na ng yin yang yo dito eh, oh. Akala ko dito mabibigyan ko tong ano, core ng kalaban eh. Puti, konting-konti na lang talaga eh, oh. Kita nyo, oh. Yan, gapiso na lang, nabuhay pa yung walang hiya. Ang swerte mo, Brad. Mamaya ka sa akin, gagantihan kita, promise. Di ako papayag, ano ka ba? So ayan, dito tayo sa top lane guys. So nagpupush dito yung Harley, ano. So kailangan natin konting clear dito. Para sa mga nakakaalam ng ginagawa ko, ayan. Kini-clear ko lang yung malapit na mamatay na minions, pero yung kasunod na wave dyan, ayan, parating na yan eh. Kita nyo sa mapa, paakyat na yung carry natin dito. So hindi natin papatayin lahat ng minion para hindi pa rin mahuli yan. Ayan, patirahin lang natin minion sa atin para magka-gold pa rin siya. Tapos pagdating niya, batse na tayo, ayan oh. O, batse na tayo para sa kanya mapunta lahat ng gold dyan.
Ganun dapat gagawin nyo, huwag nyong i-clear para magka-gold yung kakampi nyo, walang nga kayo. So ayan, tutulong tayo dito sa baba, nagkakagulo dito sa turtle eh. Sa pungpagong dito eh. Susugod sana ako dito kaso napitas na pala yung core natin. Kaya ang mangyayari, mapipilitan akong pumalag ng 1v3. Eh wala talaga tayong magagawa dyan. Pero babawi tayo mamaya syempre, hindi tayo papatalo. So ayan, dito nagkakagulo ulit sa mid lane mga kaibigan. Ito na si ano, Yin Yang Yo, binabanatan yung ating Aling Kare-Kare. Kaso kuyog ang inabot niya sa amin with the laser from my missus. At ito na, si Aling Kagura, napitas na naman dito yata si Kare-Kare. Walan niya talaga. Palag tayo! Ay nako, sinuwerte pa yung Aklas dito. Parang itong rapper na to eh. Rapper na tank to eh. Si Aklas to eh. Aba, talagang ayaw pa rin tumigil nitong Harley na to eh. Ang kulit-kulit mo eh. Mamaya ka sa akin talaga bibigyan kita, promise. So ayan, nagkakagulo tayo ulit dito guys. Mukhang mabibigyan na naman dito yung kampi natin. Ayan, si Saber nagpapafeed ka na naman, langya ka. Mabibigyan din si Kari dito, pero igaganti natin yan syempre. Ito talagang Kari na to, hindi marunong umiwas sa payong. Dito, kung makikita nyo sa mapa, nag-lord yung kakampi natin. So, izo-zone lamang natin yung core ng kalaban dito. Syempre, parang hindi siya makalapit. Tapos kita ko sa mapa, papunta yung Aklas dito. Kaya pupunta tayo dito sa side. Haharangan natin yan. Oh, kuha na ni Jason. So, wala na. Atin na yung Lord mga kaibigan. Samantalang dito, ayan, nag-aabang pala dito sa bus yung Harley na to. Hindi ko alam. Napita si Mrs. Pero syempre, babanatan natin yan. Oh, syempre, Mrs. natin yan. Hindi nyo pwedeng gawin yan nang walang gante. Eto na si Aklas, tumatakas na naman si Aklas dito. Dito yung Lord. I-clear ko sana to dito sa mid, kaso hindi kaya eh. Kaya dito na lang ako sa top lane. Magpupush kami ni Aling Karikar dito. Ayan, yung minion, hilahin nyo palabas ng tore, syempre. Yan, tamang push lamang kami dito ni Aling Karikar eh. Tapos, biglang sumugod si Aklas dito. Mukhang mapipitas na yata ng Kagura dito yung Karikar natin. Tulungan natin mga kaibigan. Ay, nakatakas pa si Aling Karikar. To, pumalag tayo. Kaya natin yan. Naka-vengeance tayo eh. Kaya natin, naka-tank item na tayo eh. Ayan. Paalam Aklas, masyado kang matilok ha. So dito, magkakagulo ulit sa red buff mga kaibigan. So kailangan natin tumulong dito. Susugurin lang natin itong mga to. Mauubos sana namin itong mga to. Kaso putik na yan, napakadulas ng Harley oh. Talagang pasalamat ka, may grandeur kang kasama eh. Dito, nagkamali ako guys. Putik na, ultihan ako. Sabay daming ano, daming sisi kaya hindi ako nakakilos. Anyways, bawi tayo guys. So dito may Lord na naman ulit. So tamang zone lamang tayo dito. Nag-set si Aklas kaso nahuli yung backup ng mga kampi niya. So nabaliktad namin yung laban mga kaibigan. Kinain ko lahat ng damage nila at pinag-uupakan sila ng mga kampi natin. So ayan, nalugi tuloy sila doon. So dito, tuloy-tuloy lang ako maglo-Lord sana. Hindi ko alam, nagtatago pala yun sa damuhan si Yin Yang Yo. Buti matalas yung senses ni Jason dito. Alam niya eh, kaya iwas-iwas lang muna siya na micro yung Yin dito. Buti na lang eh, kasalanan ko yun eh. Kung nakuha yung Lord, kasalanan ko yun. Kasi hindi ako nag-check ng bush. Akala ko wala yung Yin Yang Yo doon eh. Buti na lang magaling yung kampi natin, di ba?
So ayan dito guys, tamang conceal lamang tayo dito. Eto, na, di ko nakita na may yin pala dyan. Buti na lang mabilis pasan si Mrs. dito. Flicker with the second skill stun. Ay, muntikan sana naman mapitas dito. Pero si Aling Kare-Kare, gigil na gigil oh. Talagang plinikeran pa yung yin yang yo eh. Sumugod talaga eh. Masyadong matapang. Ayan, kinaya mo yung matatabang bala ni Grandeur. Dito, napitas din yung core natin kasi nakapag-set yung Atlas. Pero makakapag-back pa kami dito. Kaya hindi kami tuluyang malulugi guys ano. So tamang push-push lamang kami dito guys. Para kahit pa paano, hindi na sayang yung Lord natin, yung effort natin dito sa Lord. So makikita nyo dito, i-clear ko lamang itong mga tower na to. Babasagin natin. Tapos yung torre sa baba, titingnan nyo sa mapa, kukunti na lang HP niyan eh. Kaya kung nung nakita kong susugurin ni Aling Kare-Kare yan, zinozone ko yung mga kalaban para hindi nila ma-defend yan. No? Zone ko yung dalawa habang tinitira ni Aling Kare-Kare yung tower. Oh. Di wala na silang tower na natira ngayon. Mas madali na para sa atin, di ba? Pagka nag-push tayo ng matindihan. So ito, dediretsohin na natin sana to eh. So ayan na nga, sumugod na to si ano, si Papider natin, nakakamping pabida, ano. So wala eh, talagang pabida talaga tong Saber na to eh. Kahit nung picking pa lang eh, wala niya talaga eh. Buti na lang to the rescue na yung mga kampi natin dito para basagin. So ayan na nga guys, no, ito na yung final push namin dito. Nag-ulti na si Mrs. dito para ma-zone yung mga kalaban. Kaso nakapag-ulti pa si Aklas dito. Nagulat ako eh. Akala ko wala nang ulti to kaya namatay ako dito. Pero buti na lang dyan si Jason to clean up. At inubos na nga yung mga kalaban dito. Lilinisin niya to dito mga kaibigan, no. Pati ang Harley na yan, pitas sa kanya yan. So ayun na nga, magpupush na sila ng tuluyan ni Mrs. dito. Wala nang titira para mag-defend. Kaso nagkamali si Jason at natira siya ng tower kaya napitas. Pero buti na lang din si Mrs. Kinakabahan ako dito eh. Akala ko hindi matatapos ni Mrs. yung pag-push dito eh. Pero buti na lang may catapult minion pang natitira. Kaya ayon, GGWP sa ating mga kalaban. Palakpak! Maraming salamat sa ating mga nakalaban ngayon. Thank you for giving us a good game. Pero walang pasalamat dun sa kakampi nating Saber at napilitan ako mag-adjust ng walang hiya ka talaga. Papid ka ng papid eh. Buti na lang malalakas yung kakampi natin eh. So anyways, thank you sa panonood guys. At sana naman i-follow nyo at i-subscribe ang ating Facebook page pati na rin ating YouTube channel mga kaibigan, no? That would be a great help for your Kuya Joker. Maraming salamat sa inyo guys. So kung makikita nyo dito, nag-MVP pa nga tayo. Kasi nga, ang dami nating tinanggap na damage. Tapos parehas kami ni Mrs. 50, 53% yung team fight participation. Kaya nag-grant tayo ng MVP. So thank you very much. See you in the next video. Bye-bye!